Sa pagpapakitang muli ng slim form ni Sakamoto ay paniguradong matinding bakbakan na naman ang magaganap. Dahil dito sa chapters 29, 30 at 31 ay ilalabas na nila Sakamoto at Kashima ang lahat ng meron sila para wakasan na ang harapang ito. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy, ang maghahatid sa inyo ng detalyadong review patungkol sa manga ng Sakamoto Days. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa pagpapatuloy ng bakbakan ay makikita ang pagwasiwas ni Kashima nitong mga blades niya na mabilis namang naiiwasan ng ating bida. Sinabi nga dito ni Kashima na ang tingin niya nga daw sa katawan ni Sakamoto ay hindi agile kumpara sa katawan niya na mas marami ang nagagawa. Dagdag pa nito, na ginamit niya nga daw yung scientific technology ng lab na to para i-weaponize yung 70% ng kanyang katawan, kung kaya't ang matabang kagaya ni Sakamoto ay para nga lang daw isang lechon na ihahain niya sa plato. Subalit kalmado namang sagot ni Sakamoto ay meron nga din daw siyang armas. Napaisip naman dito si Kashima at medyo nag-alangan sa nalaman niyang may itinatago din palang armas ang ating bida. Sa pagdukot ni Sakamoto sa bulsa niya ay makikita ang isang sticker, kupon at lapis, kung kaya't nawala din yung pag-aalala ni Kashima patungkol sa itinatagong armas ng ating bida. Anito habang pinapaulanan ng bala si Sakamoto na lahat nga daw ng basurang ipinakita nito ay wala nga daw maitutulong sa kanya sa labanan nilang ito. Makikita dito na binali ni Sakamoto yung lid ng lapis na hawak niya na siya namang pinatalsik niya sa kaliwang mata ni Kashima. Nasabi na nga lang dito ni Kashima na napakadumi nga daw makipaglaban ni Sakamoto, subalit ayon sa kanya ay okay lang dahil sapat na nga daw ang isa pa niyang mata para harapin ito. Makikita ang napakabilis na pagkilos ng ating bida kung saan inagawa niya pang takpan ng sticker yung isang mata ng kalaban. At sa isang iglap lang ay nagtaka dito si Kashima dahil sa wala na nga siyang makita. Kasunod nito ang isang malakas na batok mula sa likod na dahilan ng pagtilapon ni Kashima. Nasabi na nga lang dito ni Sakamoto na ang katulad nga daw ni Kashima na nakadepende sa mga armas ay nagpapakita lang na isang nga daw siyang third-rate assassin, na ang ibig sabihin ng ating bida ay sobrang hina daw nito. Sa pagbangon ni Kashima mula sa matinding pag-atake ni Sakamoto ay naitanong ng ating bida na immortal nga ba daw ang isang to? Nasabi naman ni Kashima na napakagandang tanong nga daw yan dahil maging siya man eh hindi rin alam na sa kung papaanong paraan nga daw ang dapat na gawin para lang patayin siya. Makikita dito ang isang flashback kung saan ay sinabi ng lalaki dito kay Kashima na para nga daw ma-achieve ang nararapat na hostisya eh nangangailangan nga din daw ito ng sapat na kasamaan. Nasa madaling salita nga daw eh may mga tao sa mundong ito na kinakailangan talagang mamatay. Bale sumagot dito si Kashima sa sinabi ng lalaki kung saan ay ipinaliwanag niya na ang pagpatay nga daw ay pinagbabawal ng batas at sinasabi nga din daw sa school na ang bawat buhay ay sagrado at pantay-pantay. At habang nagsasalita ito ay bigla na lang minarkahan ng lalaki ng simbolong X yung bibig ni Kashima.
Mabalik tayo sa labanan ng dalawa. Sinabi dito ni Kashima na validated nga daw ng master niya ang lahat ng mga ginagawa niya kung kaya't wala siyang hindi kayang gawin para dito. Makikita ang paparating na tren at mula sa kinatatayuan ng dalawa eh bigla silang kumilos para maiwasan ng masagasaan. Sa pagtalon nga nila ay agad na nagpakawala ng lubid si Kashima mula sa improvised na braso nito at nagawa niyang mapuluputan si Sakamoto. Bale ay hindi makakilos ang ating bida habang etong si Kashima naman ay nagawa pang makasampa sa tren kung saan ay hinila niya nga din dito ang ating bidang si Sakamoto. Sa pag-aakalang nakakalagyan si Sakamoto sa ginagawa niya ay makikita naman dito ang parang nagsasurfing lang si Taba habang nakasampa sa isang tabla na galing mismo sa railroad track ng tren at gamit nga dito yung kupon ay nagawa ngang putulin ni Sakamoto yung taling nakapulupot sa kanya. Dali-dali namang hinawakan ni Sakamoto yung mga dulo ng naputol na lubid at kasabay nun ang paghila niya dito na siyang naging dahilan ng paghampas ni Kashima sa pader. Sa kabilang bahagi naman ng lugar ay mapapansin ang paparating na tren at nabubur yung sinabi ng operator na nakakaboring nga daw yung routine ng trabaho niya at umaasa ito na sana nga daw ay may kakaibang bagay naman ang mangyari sa araw na yon. Well, dito nga ay mabilis namang nadinig yung panalangin niyang yon dahil makikita ang pagtagos ng dalawang lalaki mula sa pader na nasa harapan niya at sakto nga rin ang pagbagsak ng mga ito sa loob ng tren na minamaniobra niya. Makikita din ang pagtilapon ng mga ito sa loob na naging dahilan ng pagkakagulat ng mga pasahero. Nagtataka naman dito si Kashima dahil napansin niya na konektado ang Okutabi Lab sa isang subway. Habang yung mga tao naman sa paligid niya ay nag-aalala dahil ang akala nila ay nagko-collapse yung katawan nito dahil sa mga nawawalang parte ng mga braso niya. Dahil sa mga nakitang pag-atake sa kanya ni Sakamoto, gamit lang ang mga normal na bagay, ay napagtanto niya na talagang kakaiba ang ating bida. Kaya naman hindi rin nakapagtataka na napahanga nito yung master niyang si X. Bale nga ay ginagamit nga daw nito yung kahit na anong nasa paligid niya habang nakikipaglaban. At masasabi rin na ang presensya pa lang nito ay para ding isang napakalakas na sandata, kaya naman wala ring duda na si Sakamoto nga daw ang tunay na ultimate assassin. Habang nagmumuni-muni dito si Kashima, eh wala itong kamalay-malay na nakaupo na pala sa tabi niya ang slim form ni Sakamoto. Sa sumunod na eksena ay isang napakatinding sipa ang talaga namang tumama sa mukha netong si Kashima. Nasabi na nga lang dito ni Sakamoto na kung immortal nga daw ang katunggali, eh wala naman pala siyang dapat na ikabahala na baka mapatay niya ito. Dito ay nagpatuloy ang isa na namang flashback kung saan ay makikita ang 17 years old pa lang na si Kashima. Galit na galit nga dito yung mga taong nasa paligid niya dahil sa ginawa niyang pagpatay sa mga taong sa tingin niya ay masasamang uri. Ayon nga din sa kanya ay palagi nga daw tama yung mga ginagawa niya, subalit ni isa eh wala nga daw nakakaintindi. Bigla namang sumulpot ang isang misteryosong lalaki at sinabi nito kay Kashima na isang mabuting tao nga daw ito. Pagpapatuloy pa ng lalaki, nabibihira nga lang daw ang mga taong katulad niya na nakahandang dungisan ang mga sariling kamay para lang makagawa ng mabuting bagay. Pagkatapos ay inanyayahan pa ng lalaki si Kashima na maaari ba daw nilang dalawa na labanan ang kasamaan?
Sa pagbabalik ng eksena, sinabi dito ni Kashima na sa ngalan nga daw ng kataas-taasang hustisya, gusto niya nga daw tulungan ang master niya para maisakatuparan ang mga pangarap nito. At isa na nga din daw dyan ang pagtapos sa mga tao nakaharang sa mga plano nila. Makikita naman dito sa likod ni Sakamoto ang pagdating ng isang matanda at naitanong nito na kung nasaan na nga ba daw sila. Sinabi naman ng ating bida na kasalukuyang nasa Nippori sila. Dali-dali namang nilapitan ni Sakamoto si Kashima at nakaakbay pa itong nagsabi na nakaharang nga daw ito sa priority seat at kinakailangan nga daw nitong tumabi. Makikita dito na parang bata lang na inihagis ni Sakamoto si Kashima at pagkatapos nagpasalamat naman yung matanda. Hindi naman makapaniwala ang kontrabida dahil sa hindi siya makasabay sa mga simpleng ginagawa pa lang ng greatest assassin. Dahil sa hindi mapantay ang lakas ng slim form ni Sakamoto, hindi rin namalayan ni Kashima ang biglaang pagtambad nito sa harapan niya at dito sa lagay na to paniguradong wala siyang takas. Bale nga ay hindi agad nakaimik si Kashima habang etong si Sakamoto naman ay bahagya pang inayos yung salamin niya at sa sumunod na panel talaga namang pinaulanan ng ating bida ng napakalalakas na suntok ang modified na katawan ng kalaban. Sa pagtilapon ni Kashima mula sa walang katapusang suntok ni Sakamoto ay narealize niya na mas matibay pa nga daw kaysa sa bakal ang legendary hitman. At talagang iniinda niya ang bawat pagsuntok nito. Isa nga din ito sa mga ipinagtataka niya dahil anya scientifically enhanced naman daw yung buo niyang katawan habang isang normal na tao lang etong si Sakamoto. Kasunod nga nito ay pinagbabaril ulit ni Kashima ang ating bida. Subalit walang kahirap-hirap nitong napigilan yung mga bala gamit lang ang isang tubo mula sa handrail ng tren. Sa pagganti ni Sakamoto, nagpaulan ulit ito ng napakaraming suntok pero dahil sa tibay ng kalaban ay hindi nito masyadong ininda yung mga pag-atake ng ating bida. At nang bahagyang nagkaroon ng break si Kashima ay ginamit nito yung modified na katawan na siyang naglabas ng isang mini cannon mula sa dibdib niya. Makikita ditong hindi napaghandaan ni Sakamoto ang atake na to at dito ay makikitang tinamaan siya rito. Sa pagtagos nga ni Sakamoto sa pader ng tren, sakto naman ang pagdating ng isa pang bagon sa kabilang linya. At mula sa front cover nitong salamin ay nagawang makapasok ng legendary assassin. Dito ay mapapansin ang sobrang bilis na pagtakbo ni Sakamoto sa loob ng kahabaan ng bagon. At nang marating nito ang dulo ay agad na binasag nito ang rear cover para maabutan yung isa pang tren kung saan siya nanggaling kanina. Meanwhile, sa pag-aakala dito ni Kashima na tapos na ang laban dahil sa huling pag-ataking ginawa niya, nasabi niya na siguradong pupurihin niya daw siya ng master niya dahil sa ginawa niyang pagtalo kay Sakamoto. Pero bago niya nga daw tagpuin si X, kinakailangan niya munang ayusin yung sarili niya. Mula naman sa kinauupuan ni Kashima, bigla na lang bumukas ang pinto at bumungad sa harap niya etong si Sakamoto. Mapapansin naman ang matinding pagkainis nito kung saan ay pinaghagis niya yung mga matatandang malapit sa kinauupuan niya. Mabilis namang kumilos ang ating bida kung saan ay nagawa niyang saluhin lahat ng mga taong inihagis sa kanya ni Kashima at naipwesto niya pa ito ng maayos sa loob ng tren.
Dahil sa matinding galit sinabi ni Kashima na bakit hindi na nga lang daw mamatay si Sakamoto dahil nito parang estupido nga daw ito na walang layunin at pangarap, na ang kailangan nga daw sa mundong ito ay ang mga katulad nila at bakit nga daw walang makaintindi sa gusto nilang iparating. Sagot naman ni Sakamoto na wala nga daw siyang alam sa mga sinasabi nito. Pero kung sakali mang siya ang tatanungin, hindi niya nga daw kailangan ng mga taong katulad ni Kashima na mag-aali-aligid sa pamilya niya. Makikita dito ang pagsugod ng ating bida at isa na namang matinding suntok ang pinakawalan nito na dahilan ng pagtilapo ni Kashima palabas ng tren. Subalit hindi pa nga dito nakontento si Sakamoto. Makikitang pumasigunda pa ito ng isang malakas na sipa na dahilan para magpagulong-gulong si Kashima at napasandal papunta ng ticket gate. At sa pagtap ni Sakamoto ng beep card niya, dito na rin tuluyang natumba ang nawalan ng malay na kalaban. Sa pagring ng cellphone ni Sakamoto ay naitanong ni Shin sa kabilang linya na kung okay lang ba daw siya. Sinabi naman ni Sakamoto na nagawa niya na nga daw mapatumba yung boss. Sa kabilang dako naman dito sa basement 2 nagsisimula na ang mga pagsabog at natataranta ang mga researcher para makaalis. Makikita naman dito etong si Lu na pinagsisipa yung mga tipak ng mga batong naglalaglagan at nagtataka ding sinabi niya na kung mawawasak na nga ba daw ang lugar na to. Sinabi naman dito ni Asakura na hindi nga daw natural yung mga nagaganap na paglindol, habang sinabi naman ni Tanaka na hindi pa nga daw siya handa para mamatay. Dali-daling sinabi naman ni Lu na kinakailangan na nga daw nilang mahanap yung exit, subalit habang nagsasalita ito ay hindi nito namalayan ang malaking tipak ng konkretong kisame na papalaglag sa kanya. Makikita ditong to the rescue naman etong si Shin at nagawa niyang mailigtas si Lu. Medyo nasorpresa pa nga dito si Lu sa eksaktong pagdating ni Shin habang naitanong naman ng clairvoyant na kung kaya pa ba daw makatayo ni Lu. Pagkatapos ng nangyari, bigla na lang nagkailangan ang dalawa habang sa likod nila makikita din ang pagdating nitong sina Hisuke at ang alaga nitong ibon na si Pisuke. Dito ay agad na iniba ni Shin ang daloy ng sitwasyon sa pamamagitan ng pagsabi na kinakailangan na nga daw nilang mahanap ang daan papalabas. Hindi na nga rin dito napigilan ni Lu ang emosyon at bigla na lang itong humagulgol sa pag-iyak at humingi ng tawad kay Shin dahil sa mga nasabi niya. At talagang inaamin niya nga daw na kasalanan niya ang lahat ng yon at hindi niya na nga daw sanang ginamit yung apron ni Shin habang naglilinis. Makikita nga ditong magkasabay na umagos yung sipon at luha ni Lu habang may pandidiring sinabi naman ni Shin kay Lu na kumakalat na nga daw yung sipon nito sa kanya. Sa ngayon nga daw ipinapalagpas niya na yon dahil maging siya nga daw ay may mga nasabing bagay na hindi niya dapat sinabi dito kay Lu. Dito ay sincere na humingi ng tawad si Shin habang makikita namang umiiyak etong sina Pisuke at Hisuke dahil sa nasasaksihang kadramahan ng dalawa. Meanwhile, sa likod ng clairvoyant ay biglang nagsalita si Asakura sa pamamagitan ng pagtawag sa pangalan ni Shin. Sa paglingon ni Shin mula sa pinanggalingan ng boses na yon ay nakita niya dito yung taong kumupkop sa kanya nung bata pa siya. Medyo may pag-aalangan ang una nilang mga salita at dito na nga rin binasag ni Lu yung weirdong sitwasyon sa pamamagitan ng pagsabi kay Asakura na hindi rin ba ito hihingi ng tawad kay Shin? Sinabi naman ni Asakura na tama, ayun nga daw yung nasa isip niya pero hindi niya nga lang daw alam kung paano siya magsisimula. Agad namang naputol yung moment na yon dahil sa pag-vibrate ng cellphone ni Shin.
Sa kabilang linya naman sinabi dito ni Sakamoto kay Shin na kapag mahanap daw nito agad si Lo, dapat na rin nilang lisanin yung lab sapagkat nito ay magkokolaps na nga daw ang buong lugar sa loob lamang ng 15 minuto. Dahil sa pagkagulat ay nabanggit ni Shin ng malakas ang patungkol dito. Kaya naman ay nag-alala nga rin dito si Hisuke sa mga taong nananatili pa rin sa lugar na yon. Agad na ibinaling ni Shin ang atensyon kay Asakura at dito ay naitanong niya kung may blueprint ba daw ito ng lab. Sinabi naman ni Asakura na meron at dito ay ginuhit nito sa sahig yung buong detalye. Nasabi na nga lang dito ni Lo na wala na nga daw silang oras para pag-aralan pa ang blueprint at dito nga nag-focus etong si Shin at sa pamamagitan ng kanyang mind reading ability hinanap niya ang lokasyon ng mga bawat taong humihingi ng tulong. Dito ay agad na sinabi ni Shin sa mga kasama na naririnig niya nga daw ang mga boses ng mga taong natrap sa palapag na yon. At dito ay nagkaroon siya ng ideya na hatiin sa dalawa ang kanilang grupo. Dali-dali namang umalis sina Hisuke at Lu para hanapin yung mga taong yon habang etong sina Shin at Mr. Asakura ay naghanda na rin para puntahan ang lower level ng lab. Habang naunang tumakbo si Shin ay nasabi na nga lang dito ni Asakura sa dating alaga na talagang nahasa nga daw ni Shin na gamitin ang ability nito ng may kabuluhan. Agad namang sumagot si Shin habang tumatakbo at sinabi nito na nakikita na ba daw nito ngayon na ang kanyang eksperimento ay talagang malaki ang naitutulong. Dahil sa sinabing to ni Shin ay natigilan saglit si Asakura at napaluha pa nitong sinabi na tama nga daw yung sinabi ni Shin. Meanwhile, dito naman sa pinakababang palapag ng basement kung saan matatagpuan ang classified information vault, makikita dito itong sina OSARAGI at SHISHIBA na naghahalongkat ng mga impormasyon na maaari nilang makuha. Sa paghahanap ni SHISHIBA ay nakita niya nga dito ang isang video kung saan kausap ni KASHIMA ang big boss nitong si X Oslar. Nasabi niya na nga lang dito na kiniklaim nga daw nitong si KASHIMA na kumikilos nga daw sila ng sarili nila pero ang totoo talaga ay etong si X ang punot dulo ng pag-take over nila sa lab na to. Dahil sa narinig nitong si OSARAGI sa mga sinabi nitong si SHISHIBA, doon pa lang ay nakumpirma niya ding malakas nga daw etong si X dahil kinakalaban nga daw nito ang JAA. Sinabi naman ni SHISHIBA na hindi na nga daw mahalaga yon at dahil nga sa paglabag nila sa mga alituntunin na ipinapatupad ng order ay paniguradong matatapos nga din daw ang mga buhay ng mga ito. Sa kabilang banda naman, habang tumatakbo itong sina Shin ay naitanong sa kanya ni Asakura kung ilang tao pa ba daw ang nararamdaman niyang nasa palapag na to. Sinabi naman ni Shin na naririnig niya nga daw ang dalawang magkaibang boses na na-stranded sa may bandang unahan lang nila. Dito ay makikita ang isang lalaking nakaupo kung saan sinabi dito ni Shin na ito nga daw yung isa sa dalawang boses na naririnig niya. Subalit bigla namang nag-iba ang pakiramdam ni Shin dahil sa tindi ng aurang bumabalot sa lalaking nakaupo. Dito nga ay sobrang bilis na kumilos ng lalaki at sa pagdaan nito sa pagitan nitong sina Shin at Asakura, tila ba tumigil yung oras at nakaramdam ng matinding pagbabanta ang clairvoyant mula sa presensya pa lang ng lalaking yon.
Bale ay nakumpirma dito ng lalaki ang pagkatao ni Shin at sinabi pa nito na ikumusta na nga lang daw siya nito kay Sakamoto. Bahagyang natigilan naman si Shin dahil sa matinding takot at sa pagkawala ng presensya ng lalaki eh hindi na nga rin ito naabutan ng mga mata ni Shin. Tila ba hindi napansin ni Mr. Asakura yung lalaking naramdaman ni Shin kung kaya't dito ay hinila niya ang clairvoyant upang magmadali para makalabas na din sila sa lab na yon. Dito ay makikita sa labas ng Okotabi Museum na nakaligtas na ang mga tao na nasa loob. At sa paglabas din nila Shin at Mr. Asakura sa loob ng lab, eh nasabi dito ni Lu kay Sakamoto na nandito na nga daw si Shin. Medyo tulala pa nga dito ang clairvoyant habang napansin naman ni Lu na medyo namumutla nga daw si Shin. Sinabi naman ni Shin na wala nga lang daw yon at pagkatapos eh dinumog na sila Shin at Mr. Asakura ng mga kasamahan at kinumusta kung okay lang ba daw ang mga ito. Sinabi naman ni Shin na okay nga lang daw sila, subalit medyo nag-aalala pa din ito dahil patuloy pa rin ang pagbagsak ng buong lab. Sinabi naman ng mga researcher na okay nga lang daw sila at wag nga daw itong mag-alala patungkol sa lab. At sinabi pa ng isa na ang lahat nga daw ng kanilang mga research data ay nakasave sa mismong utak niya. Para namang nabunutan ng tinig si Shin sa mga narinig at sa isip naman ng mga ito ay naririnig din niya ang mga pagpapasalamat ng mga ito sa ginawa nilang pagliligtas sa kanila. Makikita naman dito etong si Mr. Asakura na lumapit sa grupo ni Sakamoto at sinabi nito na natutuwa nga daw siya na nasa pangangalaga nila etong si Shin. At pahabol din itong sinabi kay Sakamoto na siya na nga daw ang bahalang tumingin-tingin kay Shin para sa kanya. Natutuwa namang sabat ng tatlo na sila na nga daw ang bahala kay Shin. Kinagabihan dito sa bahay ni Sakamoto ay masayang nagsasalo-salo ang lahat. Naitanong ni Aoi sa mga ito kung ano nga ba daw ang nangyari at bakit nga daw ang dudungis nilang lahat. Sinabi naman ni Shin na nagkaroon nga daw sila ng challenging na araw sa museo habang etong sila naman ay tila ba nakatulog na dahil sa sobrang pagod. Tuwang-tuwa naman dito etong si Hana dahil sa wakas ay meron na siyang mapagkwekwentuhan ng mga bagay na nangyari sa Parents' Day sa school nila. At makikita nga din dito etong sina Hisuke at Pisuke na certified member na ng pamilyang Sakamoto. Bali dito sa pinakahuling panel ay nagsisimula na namang mag-away etong sina Shin at Lu habang kumakain. At dito nga sa isip ng ating bida ay makikitang pinaguntog niya ang dalawa dahil sa hindi pa rin natututo ang mga ito. Nasabi na nga lang dito ni Shin sa ating bida na kung bakit ini-imagine nga daw ni Sakamoto ang pagpatay sa kanilang dalawa at mabuti na nga lang daw ay hindi ito alam ni Lu. Agad namang kumalma etong si Shin at nasabi nitong mabuti na nga lang din daw at siya lang ang nakakaalam sa mga pinag-iisip ng ating bida habang etong si Lu naman ay walang kaide-ideya. At dito na nagtapos yung chapters 29, 30 at 31 mga idol. Bale ay sinadya ko talagang pagsamahin ang tatlong chapters na to para tapusin na yung love arc. At sa susunod nating video ay papasukin na natin ang Death Row Prisoners arc. So dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa mga paparating pang mga chapters. Bye-bye!